Sa near future, si ex-Marine John ay dinala sa Level 6 maximum security prison. Pagdating ng mga bagong prisoners, lumabas ang hologram ng warden na nagsabing wala nang silbi sa society ang mga tulad nila kaya habang buhay na silang makukulong. Pagkatapos nun, pinatawag si John ng warden at binasa ang record niya, nalaman niyang pinatay ni John ang kanyang commanding officer at dalawang level 5 prisons na ang kanyang tinakasan. Ayon sa DNA scan, may matinding galit ito sa authority at violent ang ugali. Ipinaliwanag ng warden na sa kulungang ito, wala siyang pwedeng bisita, tawag, o sulat, at kapag nagkaroon ng gulo, may masakit na parusa agad. Ilang sandali lang, binugbog si John at itinapon sa selda, kung saan binigyan siya ng tinapay ng cellmate niyang palihim na nakapagtago ng pagkain. Nakita ito ng warden sa security camera. Kinagabihan, nakita ni John ang isang lalaking sumisigaw habang dinadala ng mga gwardya. Ipinaliwanag ng cellmate niya na dadalhin ito sa Absalom, isang isla para sa mga pasaway. Nagsimulang magsalita ng walang kwenta ang lalaki kaya pinatahimik ni John bago pa marinig ng mga gwardya. Kinaumagahan, paggising ni John, nawawala na ang cellmate niya. Bigla siyang dinala sa judgment room kung saan pinanood ng lahat ng preso habang sinabi ng warden na ang pagtatago ng pagkain ay major infraction na paparusahan ng 10 lashes. Ipinakita ang cellmate ni John na tinitaser ng warden ng isang beses at inutos kay John na siya ang gumawa ng siyampa, pero tumanggi siya kaya tinutukan ng baril ang cellmate. Kinuha ni John ang taser bilang distraction at tinangkang gawing hostage ang warden, pero napalibutan siya ng mga gwardya kaya hinayaan niyang bugbugin siya. Pagkalipas ng ilang oras, dinala siya ng helicopter sa Absalom. Wala nang sinabi ang mga gwardya, itinapon lang siya sa lupa at umalis. Nagising siya na tinutubuan ng mga daga at agad itong inalis habang nagmamasid sa paligid, nasa gitna siya ng kagubatan at naririnig ang mga hayop sa paligid. Tumakbo siya pero huminto nang mapansin ang mga taong tumatakbo sa mga puno, isang tribo na tinatawag na Outsiders. Agad siyang pinalibutan, binugbog, at dinala sa settlement nila kung saan sinubukan ng mga tao na nakawan siya ng damit. Pinatigil sila ng leader na si Merrick gamit ang baril. Makalipas ang ilang oras sa kulungan, pinatawag si John ni Merrick na tinawag ang lugar na iyon na vacation. Dating resort ang isla pero ngayon ay wasak na at tinitirhan ng mga kriminal na ipinatapon doon sa paglipas ng mga taon. Dahil lahat ng gawain sa isla ay pisikal, gusto ni Merrick na patunayan ni John ang sarili sa pamamagitan ng pakikipaglaban kay Ralph sa ibabaw ng pool. Tinulak si John sa net at binigyan ng blade habang nagyayabang si Ralph. Imbes na matakot, inihagis lang ni John ang blade at tinamaan sa dibdib si Ralph, na tumama ang groin sa platform at nahulog sa tubig. Tuwang-tuwa si Merrick at lumapit para batiin siya, pero ninakaw ni John ang baril at pinish ito sa tubig.
Pagkatapos nun, dumaan siya sa mga tao habang tinutukan sila ng baril at sinubukang magpaputok. Pero hindi gumagana ang baril kaya tumakbo si John pabalik sa gubat at nagsimula siyang habulin ng mga outsiders. Nagkubli siya sa itaas ng puno hanggang sa mawala ang mga ito. Pagkatapos, nagtusok siya ng sibat sa puno at napatid dito ang isang lalaki. Nilapitan ni John mula sa likod at binali ang leeg nito bago kinuha ang mga armas. Nang tatakbo na ulit siya, nadulas siya pababa ng burol at nasugatan ang kanyang binti. Habang binabalutan niya ito, biglang lumabas ang isang outsider at nakipaglaban sa kanya, pero mabilis niya itong natalo at pinatay gamit ang sariling sibat ng kalaban. Dahil sa ingay, natuklasan ang kanyang pwesto at may isa pang outsider na humabol sa kanya, pero aksidente niyang naapakan ng isang trap. Mabilis siyang nakaiwas at ang troso na nakasabit ay tumama sa kalaban at napatay ito. Habang tumatakbo muli si John, tinamaan siya ng palaso sa binti mula kay Scab, pero tumakbo pa rin siya. Kalaunan, napaligiran siya ng mga outsiders sa gilid ng bangin at tinamaan ng mga blowgun darts kaya nahulog siya sa tubig. Sa kabutihang palad, nabuhay siya at natagpuan ng ibang grupo na tinatawag na Insiders, na dinala siya sa kanilang mas maayos na village. Agad na nalaman ng warden ang balita sa kulungan. Pag-aising ni John, namangha siya sa maayos at mapayapang komunidad ng mga preso doon. Habang nag-iikot siya, tinangkang pumasok ni John sa isang misteryosong gusali pero pinigilan siya ni Hawkins at Skull at sinabing bawal ang lugar na iyon. Ipinakilala siya sa leader na kilala lang bilang The Father, na natuwa dahil si John ang unang nakatakas mula sa Outsiders. Inalok siyang sumali sa Insiders pero gusto lang talaga ni John ay makaalis sa isla. Nakilala rin niya si Dysart na inaayos ang sirang baril. Nagbigay si John ng ilang ideya at nagbonding sila dahil pareho silang marunong sa armas. Dinala siya ni Dysart at Hawkins sa watchtower at pinayuhan siyang huwag ng tangkaing tumakas dahil maraming panganib sa isla, at may 600 outsiders samantalang 98 lang sila, kaya imposible ang laban. Bukod pa rito, may surveillance kaya makakarating agad ang mga helicopter. Kalaunan, bumisita si John kay Tom, ang healer ng grupo, na binigyan siya ng gamot para sa sugat sa binti at pinayuhan siyang manatiling malinis dahil wala silang gamot doon. Paglabas niya, napansin niyang sinusundan siya ni Casey na gusto lang siyang makilala bilang unang nakatakas kay Merrick. Sinabihan ni John na huwag siyang istorbohin at pumunta siya sa gilid ng bangin, kung saan itinapon niya ang isang kahon sa dagat. Agad itong nabasag ng malakas na alon, kaya na-realize niyang hindi siya makakalangoy palabas. Dumating si Casey at sinabi pa na puno ng petang ang tubig. Kinagabihan, napansin ni John ang ilang tao na nagdadala ng supplies papunta sa dalampasigan kaya sinundan niya sila ng palihim, pero nahuli siya ni Hawkins at sinuntok bago siya paalalahanang makipagtulungan. Gumanti si John ng suntok at bumalik sa village. Kinabukasan habang nag-aalmusal, tinanong ni John si Casey kung ano ang kasalanan niya, at nalaman niyang tumulong ito sa isang mafia boss na mangidnap ng dalawang bata, pero hindi niya balak na saktan ang mga ito, ang boss niya mismo ang pumatay sa mga bata.
Nang makita ni John ang helicopter na dumadaan, ipinaliwanag ni Casey na dalawang beses kada buwan lang may supply drop sa isla, pero laging ninanakaw ito ng mga outsiders kaya wala talagang napupunta sa insiders. Iba-iba rin ang lugar kung saan lumalapag ang chopper kaya hindi nila mapaghandaan. Pagkatapos mag-breakfast, sinamahan ni Casey si John kay Killian, ang gumagawa ng alak. Uminom si John ng konti pero muntik na siyang masamid sa sobrang pangit ng lasa kaya ininsulto niya ito, dahilan para magalit si Killian at suntukin siya, pero mabilis lang iyong naiwasan ni John. Biglang tumunog ang kampana at nagmadaling tumakbo ang lahat ng insiders papunta sa gate. Isa sa mga gwardya nila ang nakatulog sa duty sa pangalawang beses, at dahil itinuturing itong banta sa kaligtasan ng kanilang komunidad, pinarusahan siya ng pagpapatalsik. Napanood ni John kung paanong pinaalis ang lalaki at iniwan sa gitna ng gubat. Samantala, nag-aaway ang mga outsiders dahil sa iilang nilitsyong daga kaya pinakalma sila ni Merrick. Nang tanungin siya ng mga tao tungkol sa supplies mula sa helicopter, sinabi ni Merrick na ibibigay niya ito kinabukasan kung magpapakabait sila. Pero isa sa mga lalaki ang nagsawang sundin ang malupit niyang mga patakaran at sinabing natalo siya ni John kaya mas dapat daw itong maging bagong pinuno, dahilan para galit na pugutan siya ni Merrick ng ulo. Pagkatapos nito, inutusan ni Merrick si Scab na oras na para lusubin ang village ng insiders. Pagsapit ng Christmas Day, nagdaos ng simpleng salo-salo ang mga insiders at kahit paano ay nakapagdekorasyon sila ng Christmas tree. Nagsalita si Father tungkol sa mga kasamahan nilang namatay, at pinaalalahanan ni John ang lahat na ipagdasal din ang mga pinaalis nila. Plano ni John na tumakas kinabukasan, pero sinabi ni Father na hindi siya makakalayo. Sa kabilang banda, nagkukubli na sa mga puno ang mga outsiders at naghahanda ng atake. Nakakuha ng impormasyon ang mga insiders mula sa isang spy kaya agad silang nagtaas ng alarma at naghanda sa labanan. Nilapitan ni Casey si John at hiniling na lumaban siya sa tabi niya, pero tinanggihan siya ni John. Ilang minuto lang, nagulat si Casey nang makita si John na sumama sa mga tagapagtanggol sa itaas ng pader. Samantala, sa kulungan, binalaan ng warden tungkol sa nalalapit na labanan, pero hinayaan niya lang silang magpatayan. Sa tulay, may ilang gwardya ang biglang hinayla sa tubig ng mga nakatagong outsiders. Kasunod noon, nagpaulan sila ng mga palasong may apoy at tinamaan ng isang lalaki sa bibig. Inutusan ni Hawkins ang mga tao niya na yumuko kaya tumama ang mga palaso sa mga gusali ng village at nagsimulang magliyab. Habang may mga lalaking nagtatangkang kumuha ng tubig, isa pa ang tinamaan habang inaalis ang mga palaso sa bubong. Pagkatapos, tinali ng mga outsiders ang ilang puno sa gate at sabay pinutol para bumagsak at masira ang gate at ilang tore. Nagsimula ang brutal na labanan ng dalawang panig at maraming namatay sa magkabilang kampo. Ipinakita ni John ang husay niya sa pakikipaglaban, walang sinasanto sa bawat kalabang tinatamaan niya.
Si Casey naman ay natigilan ng muntik na siyang atakihin ng outsider, pero nasagip siya ni John sa pamamagitan ng pagbaril ng palaso sa kalaban. Lumaban din si Father gamit ang kanyang staff habang pinoprotektahan siya ni Skull gamit ang martial arts skills. Sa gitna ng laban, nasaksak pa rin si Father kaya mabilis na tinanggal ni Hawkins ang dagger at inutusan si Skull na dalhin si Father sa ligtas na tore. Samantala, sina Merrick at Scab ay nagtatago sa tubig at palihim na pumasok sa village sa likurang bahagi matapos patayin ang isang gwardya. Nagkubli sila sa tore kung saan dinadala ni Skull si Father, at ito ay napansin ni John. Agad niyang pinutol ang isang lubid para bumagsak ang bigat sa kabilang dulo, dahilan para mabilis siyang makapunta sa tore. Pagpasok nina Father at Skull, agad na sinuntok ni Scab si Skull hanggang mawalan ng malay at hinuli si Father sa pamamagitan ng pagpindot sa sugat nito. Habang nagmomonologo si Merrick bago patayin si Father, binuksan ni John ang trapdoor at nahulog si Merrick sa ibabang palapag habang tinamaan naman ni Skull si Scab ng palasong may apoy. Nagkaroon ng matinding laban sa pagitan nina Merrick at John, at halatang pantay lang ang kanilang lakas. Naputol ang laban nang biglang pumasok si Scab na nagliliyab, kaya itinulak siya ni Merrick palabas ng bintana at nahulog ito sa tubig. Dahil natakot na sa buhay niya, tumakbo si Merrick palabas at inutusan ng mga tauhan niyang umatras, kaya nagsitakbo ang mga ito palabas ng village. Pagkatapos ng laban, sinunog ng mga insiders ang lahat ng bangkay at nagbigay si Father ng pananalita bilang parangal sa mga namatay. Pinanood ni John ang mga apoy mula sa malayo at bigla siyang binalikan ng alaala noong nakapatay siya ng mga sibilyan sa digmaan. Lumapit si Killian at binigyan siya ng inumin habang sinasabi na si Father ay nakulong dahil sa di umano'y overdose ng asawa nito, pero walang sapat na ebidensya kaya naniniwala siyang si Father lang ang tunay na inosente sa isla. Kinaumagahan, nakita ni John ang ilang insiders na may dalang mga supply palabas ng village at sinundan niya sila papunta sa dalampasigan, kung saan nabigla siya nang matuklasang palihim pala silang gumagawa ng bangka. Bumalik siya kay Father na umamin na matagal na nilang pinaplano ang pagtakas. Si Dysart ang nagdisenyo ng bangka at may cooling system ito para hindi madetect ng radar, pero sa kasamaang palad, nahuli pa rin ito ng ibang sensors kaya agad na lumipad ang mga helicopter para barilin ang bangka. Tinangkang barilin din ang mga nanonood, pero mabilis silang nagtago sa likod ng mga bato. Pagkatapos, sinabi ni Father na posibleng may especially iya ang warden sa loob ng grupo. Gusto ni John na sumama sa susunod na bangka, pero ipinaliwanag nina Father at Hawkins na maraming preso ang matagal nang naghihintay ng pagkakataon, kaya kailangan niyang maghintay ng turn niya. Makalipas ang ilang araw, bumisita si John kay Dysart na gumagawa na ng bagong bangka. Tinanong niya kung sasama si Dysart, pero tumanggi ito at ikinwento na 30 taon na ang nakalipas, gumawa siya ng isang malakas na bomba para lang sa pera nang hindi iniisip ang mga madadamay, 50 tao ang namatay, kaya naniniwala siyang karapat-dapat siyang manatili sa isla. Napansin ni John na may lumang Chevy engine si Dysart pero kulang ito ng distributor. Pagkatapos nito, bumisita si John kay Father at nag-alok ng kasunduan, siya ang kukuha ng nawawalang parte ng makina sa kampo ni Merrick kapalit ng dalawang upuan nila ni Casey sa susunod na bangka.
Pumayag si Father basta't mangangako si John na kapag nakabalik siya, ipaalam niya sa lipunan ang tungkol sa isla para mailigtas din ang iba. Bago umalis, binigyan siya ni Hawkins ng mapa ng pinakaligtas na ruta papunta sa kampo ni Merrick at binigyan naman siya ni Dysart ng ilang Molotov bombs. Gusto sanang sumama ni Casey pero itinulak siya ni John sa puno at tinakot sa mga panganib hanggang makumbinsi siyang huwag sumama. Samantala, sinabi ni Merrick sa kanyang mga tauhan na pinatay na niya ang lahat ng mga pinuno ng gang at itinapon ang mga ulo ng mga ito sa lupa bilang pahayag na ayaw na niyang magkaroon pa ng maliit na laban-laban. Pagkalipas ng ilang oras, nakarating si John sa kampo ng mga outsiders at nagulat nang malaman na sinusundan pala siya ni Casey mula pa noong una. Biglang natapakan ni Casey ang isang trap at nabitin siya sa puno. Bago pa man siya matulungan ni John, dumating na ang mga outsiders at hinuli silang dalawa. Habang pinagtatawanan siya ng mga tao, iniutos ni Merrick na talian si Casey ng lubid na may bubog sa leeg. Ginamit ni John ang pagkakataon para makalusot, patayin ang gwardya sa hagdan, at makuha ang nawawalang pyesa. Pag-akyat niya sa tore gamit ang lubid, nabaril pa niya ang dalawang gwardya. Pagtingin niya sa bintana, nakita niyang tino-torture si Casey kaya nagtapon siya ng Molotov sa isang gusali, na agad nagpasabog at nagdulot ng kaguluhan. Sinamantala ni John ang pagkakataon para palayain si Casey, pero hinarang sila ni Merrick at itinapon silang dalawa sa pool. Pinilit silang magpatayan habang tinatakot ni Merrick na papatayin silang pareho. Nagpanggap si Casey na lalaban kay John pero bumulong ito na tapusin na ang laban dahil kailangan siya ng insiders para makatakas. Dahil tumanggi si John na patayin siya, tumalon si Casey sa sibat at namatay. Pagkatapos nito, inihanda ni Merrick ang guillotine para pugutan si John, pero biglang inatake siya ng Especially Iya mula sa insiders. Sinabi ng Especially Iya kay John na bumalik sa village at ipaalam kay Father na pinagsama ni Merrick ang mga gang para sa ikalawang pag-atake. Kinabukasan, bumalik si John sa village at ibinigay kay Dysart ang distributor para maayos agad ang bangka, habang sinabi naman niya sa iba ang tungkol sa nalalapit na atake. Napansin din niyang may sakit si Father at nakarete sa kama. Alam ni John na kulang sila sa armas kaya iminungkahi niyang lumikas na lang, pero nagalit si Hawkins dahil tahanan daw nila iyon. Sa huli, sumang-ayon si Father kay John at inutusan si Hawkins na maghanda ng paglikas. Kinaumagahan, habang nagsisimula na ang evacuation, nakita ni John si Father na hindi na bumangon, may sakit pala ito na ikamamatay niya sa loob ng isang buwan kung walang gamutan. Wala pang nakakaalam maliban kay Hawkins na may hinala na. Gusto ni Father na siya ang pumalit bilang pinuno pero tumanggi si John dahil gusto pa rin niyang tumakas, kaya ibinigay ni Father ang kanyang journal na naglalaman ng katotohanan tungkol sa isla at hiniling na hanapin ni John ang tutulong sa mga preso. Pagkatapos, sinuri ni John si Dysart na natapos na ang bangka. Nang subukan ito, nagpaalala sa kanya ang apoy ng mga kasalanan niya sa digmaan kaya lumayo siya. Kinagabihan, inamin ni John kay Father na pinilit siya ng dating boss niya na pumatay ng daan-daang sibilyan at tinakpan ito ng gobyerno, kaya sa galit ay pinatay niya ang sariling boss.
Kinaumagahan, natagpuan ni John ang ulo ng especially Ian ng insiders na nakatusok sa poste, habang pinapanood ng warden ang lahat sa kamera. Sa puntong iyon, lumabas na mula sa pagtatago ang mga outsiders at sinalakay ang village, ngunit laking gulat nila nang madiskubreng wala ng tao roon. Akala ng mga outsiders panalo na sila at nagtawanan pa, pero biglang lumabas si John sa tore dala ang naayos na baril at pinaputukan sila, nagdulot ng malaking pagsabog na pumatay sa karamihan ng kalaban. Lumabas din ang mga insiders at dahil mas marami na sila ngayon, nagtakbuhan sa takot ang mga outsiders. Lumabas si Father sa kanyang silid para tingnan ang nangyari sa tore, pero dumating din si Merrick at mabilis na pinatay si Skull. Nagsimula ulit ang matinding laban nila ni John, nagpapalitan ng suntok hanggang sa maiwan si John na nakabitin sa gilid ng tore. Bago siya mapatay, niyakap ni Father si Merrick mula sa likod pero sinaksak siya nito. Muling umakyat si John at sinuntok ng sinuntok si Merrick hanggang mahulog ito sa tore at matusok sa spike, dahilan ng kanyang kamatayan. Pagkatapos ng laban, napansin ni John ang apoy sa dalampasigan kaya tumakbo siya kasama si Hawkins at nakita nilang patay na si Dysart at nasusunog ang bangka. May hawak si Dysart na kwintas na agad nilang nakilala bilang pagmamay-ari ni Tom, na nagpapatunay na siya ang especially Ian ng Warden. Agad silang tumakbo sa bahay ni Tom at nadiskubreng may transmitter pala ito mula pa noon. Ipinangako raw ng Warden ang kalayaan kapalit ng kanyang paniniktik. Alam ni Tom na may paparating na helicopter para sunduin siya, kaya pinilit siya ni John na baguhin ang landing coordinates. Pagkalipas ng ilang sandali, nasa gitna na ng bukid si Tom bilang Payne. Paglapag ng helicopter, lumabas mula sa pagtatago ang mga insiders at nilusob ang mga sundalo. Mabilis na tumakbo si John papasok sa chopper para pigilan ang pagtakas ng Warden. Matapos takutin ito, sinipa niya palabas si Warden at iniwan siya roon kasama si Tom. Si John ang umupo bilang piloto at lumipad kasama si Killian at ilan pang preso.